Dumating na ako sa bahay. Dito muna ako sa garden namin. Hello. Dumating na ako. Dito muna ako sa garden. Ikot-ikot. Ikot-ikot muna sa garden. Ito ang garden namin. Umuwi na ako. Hindi nakapag-renew ng passport. Kasi walang appointment. Eh. Bye. <laughs> Pabili ako ng biko.
Nakakuha ka?
Hindi. Alam mo din, hindi ako na, ano, kasi ang daming tao pala, aaga pa. Nagpila na doon, mga appointment yun.
Ah.
Tapos may nag lumapit sa akin.
Ah.
Mamaya na. Kasi nandito ako na sa bahay. Hello. Ito ang bahay namin, oh. Gising na si Sir?
Oo, kumakain. Di ba naalis?
Hindi yan naalis.
Nakaroba.
Nakarobe.
Hinahanap, hinahanap ko yung yung sunglasses niya na pula, hindi ko makita, kaya itim binigay ko.
Pula nandyan sa gilid ng higaan niya.
Ay, hindi rin ako nagpunta. Pumunta ako dun sa...
Tulog kasi ba daw?
Oh, tulog pa kasi.
Kagabi kasi nag-arrange ako ng bed. Nandun na sa gilid.
Eh, gabi, madilim kasi kaya hindi ko na ano. Kaya diretso ako dun sa kwarto niya, dun sa ano niya.
Pero pwede rin yun. Yung dinala mo.
O, nasa computer.
Ah, pwede rin yun.
Sabi ko, hindi ko makita. Kaya ayaw mo maghanap sa sa akin. Sabi ko, hinahanap ko nga.
Nandun sa... Dito ang bahay namin. Oh, dito na ako sa bahay namin, oh.
Hello. Bye.